Narito po ang News TV Quick Response Team dito sa may kahabaan ng EDSA, partikular dito nga sa North EDSA, lungsod ng Quezon City, kung saan nagkaroon ng girian ang ilang militanteng miyembro ng grupong Kadamay at ang mga miyembro ng Philippine National Police kanina. Sa mga sandaling ito, dito sa aking likuran na dito na sa gilid, itong mga rallyista at patuloy silang hinahadlangan nitong mga miyembro ng anti-riot unit ng Philippine National Police na baka sila ay makarating na naman dito sa may mga lane nitong EDSA. Dahil kani-kanina lang po ay meron tayong nasaksiyang kaguluhan dito nga sa may northbound lane ng EDSA. Narito po, tingnan po natin ang mga pangyayari kanina bago itong sinasagawang negosasyon kanina. Biglang naglabasan dito sa may kahabaan ng EDSA itong mga grupo ng Kadamay kasama ang ilang informal settlers mag-aalas 5 ng hapon dito sa may compound ng North Triangle dito sa may lungsod Quezon City. Ito po yung video na aming nasaksihan. Hinarang ng mga rallyista ang northbound lane ng EDSA bilang protesta nga sa walang tigil na oil price increase. Pilit naman silang itinaboy ng anti-riot unit ng PNP, nagkatulakan at nagkapukpukan. Naipit ang ilang bata na dala-dala ng mga sumama sa kilos sa protesta. Ang balak talaga ng mga nagprotesta, harangin ng 5 minuto ang northbound lane ng EDSA, pero ang mga isang minuto lang natin na orasan na kanilang itong nagawa. Ganun pa man, nagkabuhol-buhol pa rin ang daloy ng traffic dito sa EDSA. Katunayan, hanggang sa mga sandaling ito ay napakasikip pa rin po ng daloy ng trapiko sa mga sandaling ito. Kaya yung advisory lang po sa mga motorista ngayon, huwag po kayo magtaka kung napakahaba na po ng traffic na inyong nararanasan dahil nga mayroon pa pong konting tensyon na namumuo rito. At sa mga sandaling ito, subukan po nating kausapin si Carlito Badion, isa po sa mga pinuno ng grupong Kadamay. Ginoong Badion, unang-una po, bakit po ba kailangan gawin ito? Kung nakikita po natin sa mga sandaling ito, napakahaba na po ng daloy ng trapiko at saka marami na pong napiperwisyo mga commuters.
Paglilinaw lang po. May protesta man o wala, sa ganitong oras ay napaka-traffic po sa kahabaan ng EDSA. Ginagamit lang ang kasangkapan yung aming sinabi na kami ay maghaharang ng maximum ng 5 minuto para ipakita yung aming protesta doon sa kapabayaan ng gobyerno ni Aquino para sa panawagan sa pagpapabasura at pagpigil sa tuloy-tuloy na pagtaas ng presyo ng langis.
Alam po natin na matraffic po talaga dito sa EDSA, lalo na pag rush hour, eh, no? Pero nakakadagdag pa po ito. Paumanhin niyo na po.
Sinasabi ko nga po, kung ang pasensya na rin po sa mga naabalang mga pasahero o mga kapwa manggagawa, ang ginawa po ng Kalipunan ng Damayang Mahihirap na pagpigil na ang tansya namin ay dapat mga 5 minuto, sa ganong pamamaraan lamang, sa ganitong sa 5 minutong pagpigil para ipakita ang pagkadisgusto ng mga mamamayan. Kung ito'y pakikinggan naman ng Administrasyong Aquino, tayo ay makakaginawa ng hindi lang 5 minuto o isang oras na kahirapan.
Ang 5 minuto po ay napaka-crucial po kung considering na main thoroughfare po itong EDSA.
Opo, pero mas napaka-krusyal yung araw-araw na pinagsasamantalahan ang mga mamamayan sa patuloy na pagtaas ng presyo ng mga bilihin.
Alright? Eh, hanggang kailan po ba kayo tatagal dito? At saka wala ho bang ibang alternatibo?
Marami na kaming pamamaraan na ginawa na para iparating kay Noynoy Aquino na ang problema ng mga mamamayan ay pakinggan yung patuloy na pagtataas ng presyo ng langis. Ito yung nakakapag-dahilan ng patuloy na naghihirap ang mga mamamayan, subalit ito'y hindi niya pinakikinggan.
Hanggang anong oras niyo po ba balak manatili sa bahagi na ito ng EDSA?
Batay sa pagkakaisa naming mga progresibong organisasyon, kami ay sabay-sabay na kumilos kaninang alas 5 ng hapon hanggang alas 7 ng gabi sa ilalim ng koalisyon ng mga progresibong manggagawa, manggagawa at mamamayang Pilipino.
So hanggang alas 7 pa po kayo dito?
Sabay-sabay po naman kaming organized dispersal sa lahat ng mga mamamayan na naghahangad ng pagbabasura ng oil price ay ng patuloy na pagtaas ng presyo ng langis, ay sabay-sabay din kaming magdi-disperse ng ganong oras sa lahat ng aming mga pinagtitipunang mga komunidad sa buong Metro Manila.
Paano po pagpwersahin na po kayo ng Philippine National Police?
Mayroon po naman kaming usapan kanina na kami ay magtatapos ng alas 7 at organized dispersal kami. Papasok ulit kami sa loob para tapusin ang programa.
At pinagbigyan naman po kayo?
Napagbigyan naman batay sa aming mga verbal na usapan.
Okay. Maraming salamat po, Ginoong Badion, at sa mga sandaling ito. Sa kabilang panig naman po sa MMDA, alamin po natin kung gaano katiribleng trapiko na itong nililika nitong kilos protesta nito, si Attorney Yves Gonzalez. Attorney Yves, magandang gabi po. Gaano na po ba kahaba itong traffic dito sa EDSA northbound lane particularly?
Magandang gabi po at medyo mahaba na nga po to. Medyo pumapalo na po siya sa may bandang National Printing Office po natin. At ayon nga po ang pakay natin dito ay mapadaloy po natin yung trapiko upang hindi naman po maapektuhan ang ating po mga motorista, lalong-lalo na po at rush hour na po ngayon.
Ito po ba'y pagbibigyan talaga ng hanggang alas 7? Ang sinasabi po ng mga militante, nagkaroon daw na po ng understanding ang Philippine National Police at sila na mananatili po sila dito hanggang alas 7 ng gabi. Napaka-crucial po nun, sir.
Opo, ngayon po medyo isang oras na lang naman po naman at ang importante po naman dito ay hindi po natin sila hayaan na mapatigil po nila yung EDSA. So sa ngayon po, nandito naman po sila sa bangketa. So Okay naman po yan kahit hanggang alas 7.
Hanggang alas 7. Kayo po ba'y napaghandaan niyo po ba ito o nabigla rin kayo sa mga pangyayari?
Actually, alas 3:30 po ng umaga na nakahanda na po ang MMDA at marami nga po mga rally na nagsusulputan sa iba't ibang lugar sa Metro Manila at nagdi-dispatch po kami. The moment na may mga sighted po kami ng mga rallyista, ay takbo na po agad ang aming mga traffic enforcers, pati na rin po yung mga kasamahan namin sa Kalasag upang ma-ensure nga po na maging peaceful at hindi po makaapekto sa ibang taong bayan itong mga rally na nagaganap.
Kayo po ay abogado. Meron po bang pwedeng gawing legal na hakbang dito ang MMDA o ang pamahalaan sa mga ganitong klaseng kilos protesta na napakarami po ang napiperwisyo, sir?
Siguro po I will defer to the other people po kasi po kami po dito sa Traffic Discipline Office po, ang pinaka-importante po ay mapadaloy na lang po natin itong kalsada.
Yung kalsada. Kayo po ba'y may panawagan sa mga iba-iba yung mga tipo at estilo ng kilos protesta ngayon? At karaniwan po sa mga napiperwisyo ay yung pong mga walang kinalaman.
Opo. Ang panawagan lang po natin dyan ay wag naman po sana nating idamay ang mga ibang kasamahan natin dito sa Metro Manila dahil lahat naman po tayo dito ay naghahanap buhay, lahat po tayo dito ay nagtatry na kumita at lahat po tayo nagtatry dito na mabuhay na mapayapa. So sana lang ay wag lalo yung mga uupo sa kalsada, lalo yung mga nambabato ng bato, wag naman po sana umabot sa ganon. At kung ganyan po na nagsasalita lang sa bangketa, wala naman pong problema doon.
Attorney Yves, hingan ko lang kayo ng reaksyon, ano, kung nakikita ninyo sa inyong TV monitor. Ito po. May mga nakikita po kayo mga bata dyan na naisama pa po dito sa kilos protesta at nadamay po yung mga yan sa tulakan.
Ayun po, hindi nga po maganda yung ganyan na may mga bata pa po na kasi po, pag bata ay lalong may possibility po na masasaktan po yan. So sana wag na nga po sanang isama yung mga bata dahil nagagamit po sila na ano eh, na parang props po eh. Hindi po maganda yan. Dapat po ang mga bata ay nag-aaral po yan, nasa bahay po yan, naglalaro. Hindi po dapat sana isasama sa pagpoprotesta.
Attorney, si MMDA Chairman po ba ay pupunta rito para pangasiwaan itong sitwasyon dito?
Si Chairman po ay nakatutok po sa lahat po na nangyayari na insidente ngayon sa around Metro Manila. At kami po sa hanay namin, talaga pong ina-update po namin sa minu-minuto po sa mga lahat na nangyayari po. At talaga pong, maski si Chairman kanina pa pong 3:30 na umaga nakabantay po yan. So talaga pong sa tingin naman po natin ay hindi po nagkukulang dito ang gobyerno sa pagtugon po sa mga pangangailangan, lalong-lalo na po sa pagprotekta ng ibang motorista.
Ang alas 7 po na palugit ay non-extendable.
Ako po hindi po ako ang magde-decide po dyan, pero yun nga po, kung hanggat kinakailangan po kami dito, nandito po kami.
Maraming salamat. Yan po si Attorney Yves Gonzalez ng MMDA.